Dahil mura ang peppers, ito mga ganito. Yan, i-ano po natin yan, ipipreserve. Dahil mura. Bumili ako ng dalawang ano, tapos yan. I'm waiting for the brine. Tapos ilalagay ko po dito. Na-sterilize ko na po to. Yan. Dahil ikaw ay Bicolana, mahilig ka sa maanghang. Totoo po ba yun? Yan po. Oh, dalawa. Pinapalamig ko po yung solution na ibubuhos ko dyan. At since weekend, ang aga pa, no? 1:14 pa lang. But I'm drinking my red wine. Gusto ko sa red wine ko ay may ice. Yan. Mamaya lasing na ako. Yan. Dahil Bicolana ka, syempre mahilig ka sa miengheng. Hello po. Kagigising ko lang from nap. At 3:51. Ito, bumili ako ng grated cassava, dalawa. Usually ay gumagawa po ako ng cassava cake. Pero may dahon po ako ng saging sa fridge, sa freezer nung naglinis po ako. Sabi ko, "Ay, may dahon pala ako. Gagawa nga ako ng sumang cassava." So, ito po, i-strain natin. Tapos, tingnan natin kung ano ang mangyayari sa ginawa ko, gagawin kong grated cassava. So, first time ko pong gumawa, gagawa <laughs> nito. Kasi sayang naman to eh. Ginamit namin to pag nag-ano kami. Yung nagmumukbang sa, yung ano ba, pag kumakain kami dati noon, sobra to, kaya ayan ang gagamitin ko for sumang grated cassava. Ayan na po, na-strain ko na. Tapos, mag-strain din natin yung, ano, gumawa po ako ng, ano ba yan? Ako, kumuha din ako nito. So, meron naman, meron ditong nabibiling kinayod na buko. Ay, nakaantok pa. <laughs> Lalagay ko rin dito. Ayan. Strain din natin.
Yan. Strain lang. Then, mamaya gagawin natin. Yan, habang po tayong nag-i-strain, ito po yung, mura po ito ngayon. Kaya bumili ako ng ano, ng dalawang pack ng sili. Tapos, iba-brine po natin siya. Pi-preserve natin for, yun, para may magamit tayo. Yan. Pinapalamig ko lang po. Kanina ginawa ko na yung process. Tapos, ngayon, ilalagay ko na po dito. Pinakulong, so the solution is yung water, vinegar, and sugar. Yun po ang ibubuhos natin. Hindi na po siya mainit, malamig na. Yan. Kunin natin. Tapos, ating ibuhos. Yan. Yan na po. Yan, tayo rin po ay habang nag-iintay, tayo ay maglalaga ng kamote. Yung asawa ko po ay bumili ng kamote kasi nagustuhan niya. Yan. Init. <laughs> Napainit ko yung tubig. Yung tubig po namin dito ay, ano, may warm water kasi di mo kayang gamitin yung cold. Kasi nga, pag winter, maano, di ba? Malamig. Kaya may hot water po siya. Okay. Parang hindi maganda yung napili namin na kamote. Parang hindi bagay. Dalawa pa namang ganito ang binili namin. Di ko muna, isa lang muna ang aking lulutuin.
Hapon na po dito, ano, 4 o'clock. Ano, pag wala pong work, halimbawa ngayon, pag Saturday, ngayon Saturday. Yan, nagnanap para yung katawan ay may pahinga. Yan, ating lulutuin. Para may merienda tayo na kamote. Parang Pilipinas lang. Yan. Yan, linisin natin tong dahon ng saging. Madami pala. Tapos, i-ano ko to sa apoy. Diba parang, ay, hindi, okay lang. Kasi na-freezer eh. Kaya parang ano siya. Linisan natin. Ito, may gunting ako dito. Yan. Tingnan natin kung ating magagamit. Sana, sayang naman kasi. Diba? Uy. Yan. Ating lilinisin. Hindi ko napapakita kasi medyo madami-dami to eh. Ulit, aanuhin lang to. Linisin lang natin. Yan. Yan, patapos na po ako. Mahirap at napupunit. Ang hirap anuhin. Yan. Hopefully, para madami-dami din. Sana magkasya lahat. At okay, o kaya wag akong kulangin. Dami pa pala. Isang ano to eh. Pag nagbo-boodle fight po kami, yan, ginagamit namin tong ano. Pero sa ngayon, di na kami nagbo-boodle yung ano eh. Kasi pag malamig na, usually ang ginagawa ay, ano ba yun, hot pot. Diba? Ayun, may, kaya, tapos i-ano natin to dun sa stove para mag-ano yung dahon kasi malutong maano to eh. Kaya pala mahal din ang suman, no? Mahirap ang process ng paggagawa. Matrabaho. Ayan, ang aking asawa ay gising na sa kanyang nap. How is your nap?
Good. Parang nanalo sa lotto. Yung nap mo. Ha? Oh, galing. Buti ka pa. Panalo. Ah, ayan. Daldal, no? Ayan, abangan natin mamaya. Ayan, ating aanuhin lang to para hindi siya mag-open pag binalot. Wag lang akong mapaso. Pag napaso, kawawa naman. Pag nasa ibang bansa ka po at nag-crave ka ng pagkain nasa Pinas, may paraan din. Nagagawa ng paraan. Di po ba? Tayo pang mga Pilipino, madiskarte sa lahat ng bagay. Yan. Maano pala to din, matrabaho. Ito na po ang ating cassava.
Yes.
Tingnan natin kung anong mangyayari. Wait lang. Yan. Tapos, lagay ko to. Ito po yung buko. Sariwang buko na nabibili dito na frozen. Kaya, pwede kang magbuko salad if you want buko salad sa Pasko kasi yung coconut po to, oh. Coconut milk. Ito yung parati ko pong ginagamit na coconut milk. Ito yung ilalagay natin sa ating suman. 1/2 cup. Yan. And of course, we'll need a sugar para tumamis na siya. Yan. Hindi ko na po i-measure yung sugar. Pero hindi naman po masyadong matamis. <laughs> Yan. Tama na po yun. Sabi ng asawa ko, "Stop!" Kasi katabi ko po siya. Kumakain po siya ng longan.
Yan. Ito na po ang ating. Siguro okay na to. Haluin natin. Halu-haluin para ano yung, ano ba yan? Coconut milk. Tapos, atin nang babalutin. Sana masarap siya. Favorite ko po ito sa Pilipinas. Naalala ko ang nanay ko. Shout out sa aking mahal na ina. Nung nagbakasyon po ako nito, pag umaga may naglilibot na ganito. Tapos, pagising namin, mayroon na yun ito sa mesa. Ito ay, itong anong to, balinghoy. <laughs> Sa, ano ba tawag ba sa ano? Sa Batangas ay balinghoy. Itong kasaba na suman. Paborito rin to ng aking kapatid na si Kabono. Ka-Farmers Bro. Yan. Sarap. Yan. Baka, parang lalagyan ko pa ng ano, ng gata. Kasi parang kailangan pa ng gata. Yan. Halu-haluin natin hanggang maano ang sugar. Okay, this is the challenging part kung paano natin ano ba yan? Babalutin kasi hindi tayo expert. Yan. Hopefully, ano, kasi may punit-punit eh. Yan. Gaganon-ganon natin. Siguro, yan. Tapos, ipapa-ganyan natin. Diba? Ngayon, paano to? Yan. Ito ang mahirap. See? Yan. Tamo nyo. Lumabas. <laughs> Paano ba? <laughs> Try and try. Palpakis. Mahirap pala. Mas gusto ko na lang bumili ng luto na kaysa gumawa. <laughs> Well, okay lang yun. Try and try. Yan, tingnan natin. Maliit po yung cut ko nung ano, nung, ano ba yan? Nung aking dahon. Dapat yata ay medyo ano, gusto ko bilog, pero pwede rin namang parang suman. Kasi yung mga nagbebenta, expert eh. Ayan. Diba? Ngayon, pag ginawa kong ganyan, yan, halimbawa, Yan. Tapos, gaganon ko siya. Tapos, ito yata ay igaganon ko na. Wait. Wait lang. There. Hindi pa masyadong ano yung... Yan. Parang ginaganon na lang to. Tapos, see? Ito naman ay mahaba. Mahaba yung dahon ko. Okay lang. There you go. Diba? Tapos, steam natin siya. Steam. Yan. Atin munang pag-aaralan at marami pa tayong gagawin. Yan, naka-steam na po. Konti lang yan, kaya dyan ko na lang in-steam. Pero actually, may steamer po ako pag gumagawa ako ng leche flan. Yan, dyan ko na lang nilagay. Tingnan natin. Challenging yung pagbabalot. Yan, luto na din po ang aming kamote. Yan, sarap. Mainit-init pa at umuusok pa ang hango. Dahil po weekend, ako ay iinom ng Tanqueray London Dry Gin. It's 40% alcohol. And ito po ang ano niyan. Yan. Yan lang. Chaser. Papakibuksan mo nga ito.
Sure.
Sure daw, sure. Sabi ng asawa ko, sure. Yan. Lalagyan natin ng... Di, wag mo lang haluin mo lang. Yan. Di ko na yan inaano, mini-measure. Tapos, I have lemon here. Lagay mo na yung lemon na yan. There. Yan, ang ating Tanqueray. There you go. Tingnan natin kung ano nang nangyari. Ang init po, pero tingnan ko kung luto na para mapatay ko na. Tingnan nyo. Ito ang aking ngayong pinagkakaabalahan. Ang gumawa ng beads bracelet. Ganda ba? Yan. Tingnan natin kung ito ay perfecto. Kung luto na, pagluto na, atin ang patayin ang kalan. Hu, ang init. Oh, look what I did! There you go. This is my suman.
Cassava. Ayan. Sumang, ano mo tawag doon? Kamoteng kahoy. Yes. Ang sarap. Kukuha tayo ng fork. Mindy, eat your food, Mindy. This is not your food. Yung aso namin ayaw kumain. At gusto niya yung pagkain namin ay kakainin niya rin. Good. Tikman ko nga. Mas masarap to pag hindi na mainit. Harap! Papakatikim na ha? Sa aking asawa. Hindi masyado matamis.
Ayoko na matamis.
Mainit ha? What do you think?
I'm thinking of you.
No. Honestly.
Okay lang. Ayoko yung matamis eh. Tama lang.
Di ba?
Mhm.
Sarap. Okay. Ito na po. Papakita ko kay ang aking, siyempre, andito ako. Ayan. Ito na po ang ginawa ko. At maraming maraming salamat sa mga nanonood sa akin. Ito po ang aking cassava. Nag-crave po ako. Kaya ito po ay aking ginawa. Yan. Yummy. Thank you for watching. Bye. Mainit.